Generally peaceful. Ganyan kung ilarawan ng Isabela Police Provincial Office ang katatapos na 2025 midterm elections na ginanap noong Mayo 12. Ayon kay Police Colonel Lee Allen Bauding, ang Provincial Director ng IPPO, isa lang ang naitalang election-related incident sa panahon ng halalan. Aniya, malaking tulong dito ang pagtutulungan ng mga law enforcement agency, iba't ibang LGU, ang mga kandidato at mismong mga botante.
Maganda yung collaboration namin, coordination, kaya nga naging payapa at maganda yung resulta ng election day natin dito sa Isabela. Malaking tulong yung pagtulong-tulong namin para sa coordination kung ano yung mga activities natin sa patutungkol sa election.
Aabot sa 3,180 ang kabuoang bilang ng mga deployed personnel sa buong Isabela. Kasama na rito ang mga Philippine Coast Guard, Philippine Army, BFP, Regional Mobile Force Battalion at ang Maritime Group. Ang tanging insidente lamang na maituturing na election-related ay ang nangyaring pamamaril sa San Pablo, Isabela noong Abril 25. Agad namang nahuli ang dalawang suspek sa pamamaril. Sa kabila nito, inamin ng Police Colonel Bauding na marami silang mga pinagdaanang pagsubok sa panahon ng eleksyon, pero kagyat naman nila itong natutugunan.
Kagaya ng pag-deploy natin sa mga kapulisan natin, pag-deploy natin ng mga Philippine Army, Bureau of Fire Protection, yan yung mga Philippine Coast Guard, Regional Mobile Force Battalion, nakatulong po yan.
Sa kabila nito, ipinangako ng IPPO na hindi matitigil sa pagtatapos ng eleksyon ang kanilang pagseserbisyo sa taong bayan. Anila, ipagpapatuloy nila ang pagbabantay at paniniguradong ligtas at payapa ang bawat komunidad sa kanilang binabantayan. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang 80-20 deployment strategy kung saan mas malaking bahagdan ng mga pulis ang nakakalat sa mga estratehikong lugar para sa mas mabilis na pagtugon sa mga emergency. Dante Gitu, Balitang Solid North.